Edu Jackson Junior nga pala. Nauso ngayon sa internet yung kakantahan mo yung girlfriend mo sa messenger. So ngayon, tatry ko ngayon. Tara.
Lagi na lang tayong nag-aaway sa walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay pinagseselosan,
<laughs> No, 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 no.
kahit na alam niyang ito'y kausap lang. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yung pala ay hindi totoo. Mayroon akong nalaman, ito'y tungkol sa'yo. Nang aking malaman, ako'y nasyak sa'yo. Goodbye na lang sa'yo, split na lang tayo. Salamat sa mga date natin, salamat sa mga trip natin.